Yan, makakadaan yung mga sasakyan dito mga iso, yan, oh. Maluwag na dapat yan, oh.
Sakyan ngayon naman niya, kahit mga truck nadaan na po dito.
Ah, nakakadaan na sila. Luminis na ulit ang Quiapo, Manila. First day ni Yorme, pina-flashing, pinatanggal muna yung mga vendor para malinis na maayos. Pero ang tanong nila after the itong malinis ng first day, balik na ulit sa dugyot. Yan yung alamin natin. So nagkaroon ng flashing dito sa Quiapo Simbahan ngayon at tignan natin yung sitwasyon ng Villalobos Hidalgo ngayon kung masikip na ba ulit. Nandito tayo ngayon, Carlos Palanca, dito sa Quiapo, Manila. At ito po yung sitwasyon ng ngayon kami, Villalobos. Ayan, punta tayo ngayon sa Quiapo Simbahan. Kaya mo ngayon ay weekdays. Yung huling punta kasi natin dito ay weekends. Tingnan mo kung gaano ka disiplinado na yung mga vendors dito. Oh. Ayan, oh. Wala nang lampas sa bangketa, oh. Wala nang lampas sa linya, oh. Oh, mas maganda na sa ngayon. Ang ginawa dito, inayos lang. Kasi marami din namang talagang naghanap buhay dito. Marami talagang mga vendors to na nagtitinda ng gulay, itong mga isda, halo-halo yan.
Dahil sa kapit, bukod sa rubberized.
Tao. Kasi mahirap naman dito kabay na kan eh, pag siksikan, no? Marami din naman kasing dumadaan dito eh. Kaya kon talaga, dapat ma-maintain tong kaluwagan niya. Mas okay na siya ngayon, no? At ngayon, merong flashing dyan sa harap ng Quiapo Simbahan. Yan, tinatanggal yung mga libag. Ayan guys, oh, ni-flashing na yung ano. Ayan, tanggal yung mga libag, oh. Oh, bagong flashing. Ayan, nakalinis dito ngayon, oh. Ayan, makakadaan yung mga sasakyan dito mga iso, yan, oh. Maluwag na dapat yan, oh. Okay. So yun kami, patuloy na yung paglinis dito sa ngayon, Quiapo Simbahan. Diba? Sususa na, yung mga plastic nito, bihira nyo makikita yan.
Dito naman tayo sa Hidalgo. So update to, kayo ay Thursday ngayon kabayan na. Weekdays tayo. Marami na nagsasabi na weekends daw, matindi talaga yung mga vendors. Pero ngayon pag normal days, makikita nyo naman kung gaano ka disiplina dito. Yan, di ba? Yung gitna nito talagang maluwag dapat talaga yan. No? Yun, makakadaan ng truck ko. Dati, hirap makadaan dito. Eh. Di ba, mas maayos na siya ngayon, no? Dito, maluwag na rin, no? Di ba guys, no? Di ba ang ganda maglakad dito kapag maluwag, no?
Matibay sa kahit anong bagay na napuputol o mga nababasag. Simulan natin yung mga bagay na napuputol. Kung pwede sa sapatos, tsinelas, sandals, bakal, at
Yung kabayan, dito na pala kabayan, no? Pwesto ni Neling B. Oh, nakaparada na yung mga sasakyan dito. Hindi na ganun kaluwag, hindi na ganun kasikip.
Ito naman talaga yung kalinisan dito at pagbabantay nila sa bangketa. Ito ang Carriedo Kabuhay Lane. Ay dapat malinis talaga to. Pero hindi kasi maiwasan kasi maraming mga tao talagang pumupunta dito papuntang simbahan. Oh, kita mo na yung mga tindahan dito. Oh.
Sige, tuloy-tuloy tayo. Pipili ka na ng dalawa, 150. Sige, bagsak ang presyo. Ayan, sige, tuloy-tuloy. Ayan, mga mura na naman. 100, ayan. Mga branded na t-shirt natin, 100 lang yan, boss. Patuloy mo na. Yung mga vintage shop, dalawa. 150 na lang yung mga presyo.
Diyan lang.
Hanggang dyan lang. Ay, ito sir, para saan to?
Wala yan, guhit ng City Hall yan, pero hindi pa napayagan.
Ah, dati may guhit pala dyan.
O dati binagbigyan ng City Hall yan.
So anong masabi niyo pagkakaiba?
Ayun lang, ay maliit muna ang paninda, hindi makapaglatag ng maayos.
Dati sir, may latag pala dito.
May latag talaga po yan. Kaso City Hall, hindi pa na-meeting pang tao dyan. Baka bigyan pa uli.
So anong makakadaan dito? Mga motor lang. Oh.
Kaya ngayon naman yan, kahit mga truck nadaan na po dito. Mga truck. Malaking truck nadaan dito. Yung mga nagdi-deliver dyan.
Dito sir, may pesto pala talaga dito.
Oh, pisto po talaga. Mga bangketa, mga sa street, may pisto talaga yan.
Ayan guys, diba? Maluwag, no? Latero. So sa mga eskinita ka ba, may mga kan pala talaga dito. Ayan, oh. May mga pwestuhan pala talaga dito. Ayan, oh. So hanggang dito lang yung marker. Dito mga damit naman, no? Talagang may kuha na yung pwesto nila dito.
Bili na, 10 lang, oh, bili na.
Anong oras madaming basura? So may mga shifting ng DPS na dito, ma'am, umiikot.
Panghapon ngayon mamaya.
Sa umaga meron.
Kami po yung pang-umaga.
So dito rin pala may daanan. No? Sa gilid ng ko lang to, Villalobos. Oh. Ayan, oh. May daanan din pala dito. Medyo masikip lang pala dito. So diyan ka lang sa Villalobos na lang magdadaan. No? Ano pa rin pala dito.